VP, uh, you said na you really want a trial, but it, uh, it turned out that the, Senate aborted the, the articles of impeachment to give you a platform daw to defend yourself, Sana. Oh yes, oh, oh. Um, as I said, diba? ba? Uh, I wanted a blood bath. I don't know Kuwait without travel authority. Kinsa nang po? Uh, pumunta do, pumunta daw ako ng Kuwait without travel authority, sabi uh, ni Uh, Castro <coughs> Claire Castro um, well sila naman yung lagi nagsasabi no na huwag magpropagate ng fake news and uh, misinformation Accepting questions from the media let's start with the John Ryan Colonia. John VP uh, ano po yung reaction mo sa nag ng Senate sa pag-archive ng uh, Article 17 Uh, yes, kinahanglan nato respetuhon no? ang uh, role uh, sa ato ang uh, Senate of the Philippines uh, dinhi sa ato ang nasod ug sa ato ang demokrasya. So kung mauna ang decision sa majority sa members of uh, the Senate, uh, everyone must follow and respect uh, that decision of the Senate um VP uh, yung ano result the outcome of the trial is it something uh, you expect or otherwise given the new composition of the judiciary congress wala pa may trial no uh, wala pa nagsugod ang I mean, uh, impeachment uh, trial um but uh, sa tinuod lang wala man ni one particular na expectation Uh, tanan nga pwedeng mahitabo. Ginapangandaman yun sa ato ang uh, defense team. And kining uh, kining um, nahitabo na uh, sa Senate nga gi-archive nila ang uh, impeachment complaint. Uh, isa sa posibleng mga mahitabo and as I said, uh, we need to respect the decision of uh, the Senate. Mm -hmm. uh, before, VP, uh, uh, you said na you really want a trial but uh, it turned out na the, the Senate aborted. The, the articles of impeachment, to give you a platform to defend yourself, Sana? Oh yes, oh, oh. Um, as I said, uh, I wanted a bloodbath, meaning uh, I wanted uh, the all the pieces of evidence from the prosecution and all the pieces of evidence from the defense presented uh, for everyone. Uh, but unfortunately uh, walat na siya sa pagkaron and of course as i said uh, kinahanglan panghandaman ang tanan nga posibleng maitabo so possibly uh, wala ta kay 2026 uh, 2027 2028 uh, and i mga mag file na pud og uh, impeachment yeah. that will be another uh, opportunity uh, to answer. Uh, VP, uh, last one, oh uh, last na lang on my part. Uh, Kaya yung magiging si uh, Senator uh, Alan Peter Gaitan, who? kung na politika sa uh, pildiho na lang ka sa 2020 dili na iagi sa mga ingon ani impeachment Kung uh -huh. gusto gyud kaniya i-impeach kay lang iagi na lang daw sa pag uh, hindi pildiho na lang daw sa 2028 presidential election uh, well yes um, ang ato ang mga senators na sila ka kaugalingon pod nila na mga stand and uh, opinion and we should respect uh, each uh, uh, manifestation and stand sa ato ang mga senators. Uh, next, we have Bril. Bril, wala si Bril. Next, Miss okay. si Miss Ruth. Guys, um, it was reported ka Pwede na to, to Miss Shai, anak ma'am. Pumunta ka daw na ang travel authority. ano Anong totoo doon, guys? Uh, sorry ma'am. Niyan to daw ko Kuwait without travel authority. Kinsa nagsulti po? Uh, niyan daw. Uh, pumunta daw ako ng Kuwait without travel authority, sabi ni uh, Castro, <coughs> Claire Castro. Um, well, sila naman yung lagi nagsasabi no, na huwag magpropagate ng fake news and uh, misinformation. Although, wala bigyo ko kadungo, giunsan niya pagsulti uh, ma'am, giunsan niya pagsulti. Kung sa'yo nabayas na pumunta ka daw allegedly. Uh, okay, so okay. So ala lang ni siya ma'am no, wala tay video recording, uh, statement at all. Nagikan yun sa iya ha. And then isulti siya nga iya to. Okay, sige. Gusto lang ako klaruhon ma'am kay wala magunang ako nakita. So uh, yes. so ang Office of the President and ang PCO sila man ang permina nagasulti no nga Dapat mag uh, propagate o uh, misinformation and uh, fake news, and there's no truth at all na without a travel authority. So I guess, isana naman yon sa ginagawa ng Office of the President na. yung ilihis ang usapan sa kung ano ang totoong nangyayari sa ating bayan. So kakahapon, nakita natin na unfavorable sa administration ang uh, decision ng Senate of the Philippines. So um, gumawa na naman sila ng kwento na umalis ako ng bansa ng uh, walang uh, travel authority para doon na naman matutok yung attention ng uh, mga tao and matuloy na naman yung uh lagi nilang paninira uh, sa akin Ang sinasabi ko nga ang tawag dyan is uh, political scapegoating. Yes ma'am is Yeah, I think si Senator cheese um, part sa iyang speech, yung siya na, you either, uh, is it parang ipalo lang na tayo tayo or you just hate the Duterte? Um, so, Um, well, I am not surprised sa declaration ni Senator cheese Escudero because mm -hmm. daghan kaayo ang ingana ng mga uh, individuals no Uh, tungod lang, because uh, they are colored yellow or they are colored pink or they are Marcos uh, loyalists. And uh, kalaban nila ang mga ang kalaban nila si former President Rodrigo Duterte. By deduction, kalaban nila ako. So mora gilabel nila ang Tanan Duterte as Juan Duterte, and then we are anti Duterte all the way. So I am not surprised uh, uh, nga na ay uh, statements uh, na ing ana uh, because makita na na sa um, ato ang uh, mga ka ubang kaigsuon Pilipino. Last na lang, Titi. After the pag-archive sa sandwich, then, uh, usa ang next for the, from, from from Vice President Sara or the Office of the Vice President? Uh, well, padayon lang yapon mi uh, sa mo ang trabaho, trabaho, wala man mini undang, no? Sorry, magtagalog na lang ko haka para magamit ninyo siya. Hmm, sorry. Usap na tanan. Again. So, patuloy pa rin kami uh, sa pagtatrabaho namin. Hindi naman kami tumigil uh, sa Office of the Vice President sa uh, pagtatrabaho. Uh, kahit na nakita ninyo na uh, binawasan yung budget namin, tumuloy pa rin uh, yung trabaho namin. And uh, the personnel, including the vice president, the uh, office of the vice president, are uh, ready and willing uh, to serve our country. Thank you. Is the president? The PRD? Um, former president Duterte, uh, he is okay. Uh, uh lately uh, most of the time katong sa pagbisita nako he was uh, always in a good mood there was only once na dili siya in a good mood and wala na lang po ko nangutana kung ano uh, na bad mood siya and uh, he was um, truly very happy tong noong na tinawagan siya ng kanyang lawyer at ibinalita sa kanya na nanalo siya sa Supreme Court case kasi isa siya sa mga lawyers ko doon na uh, sa Supreme Court at uh, binalita sa kanya na sinabi niya uh, sa kanyang lawyer na mag-relax daw siya for one day uh, hindi niya daw uh, hindi daw siya mag-meetings at uh, hindi siya mag-physical therapy dahil uh, gusto niya daw i-enjoy yung moment na nanalo uh, yung kaso sa Supreme Court. Um, if you love VP, do uh, mong manggod nun gawas na di ikaw si PRD nga boot niya nga pabalik na lang po daw sa Pilipinas si Attorney Harry Roque. Is there any truth to that? Wala ko personal knowledge uh, sa ingon-ana nga uh, istorya ni uh, President uh, Duterte. Uh, how about yung pagbabawal kay Miss Hanabela uh, na makabisit daw no, sa ICC? Uh, ang alam ko lang ay uh, merong order uh, galing sa ICC na ipinagbabawal, eh, kinansel. Merong order na kinansel lahat ng kanyang uh, pagbisita. Hindi ko alam kung ano ang rason dahil hindi pinakita sa amin yung papel kung ano yung rason ng pagbabawal ng pagbisita ni uh, Miss Hanilet Abansen. Okay. Thank you. Thank you, VT. Salamat Thank Thank you. Thank um. you. <laughs> <laughs>